News Update.
Sa ating mga balita, isa patay, dalawa sugatan sa pananaksak sa labas ng bar sa Navotas. Bilang ng jobless Filipinos nitong Marso tumungtong sa dalawang milyon at fifty-nine point eight billion pesos na health emergency allowance na pamahagi na sa medical frontliners.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nasawi ang twenty-eight anyos na lalaki habang sugatan ng dalawa pa niyang kasama sa pananaksak sa barangay N B B N sa Navotas City nitong Martes ng umaga. Sa ulat ng pulisya, nagkaroon ng argumento ang grupo ng biktima at ang suspect sa loob ng isang resto bar mag-aalas siyete ng umaga kahapon. Nang lumabas ang lahat sa bar, dito na nagkaroon ng komosyon kung saan makikita pa sa C C T V na pinagtutulungan ng mga lalaking biktima ang nanaksak na suspect. Agad na tumakas ang twenty-nine anyos na suspect sa crime scene, ngunit kalaunay naaresto rin ng pulisya matapos ang isinagawang follow-up operation. Giit ng suspect, self-defense lang daw ang kanyang ginawa matapos siyang pukpukin ng helmet at pagtutulungan ng mga biktima. Dati na ring nasangkot sa away ang suspect kung saan nakasuhan siya ng kasong physical injury. Sasampahan siya ngayon ng reklamong homicide at two counts ng frustrated homicide dahil sa nangyari. Kasunod ng mga epekto ng El Niño phenomenon at African Swine Fever o A S F sa bansa, tumaas sa dalawang milyon ang mga Pilipinong walang trabaho o negosyo nitong Marso, batay sa datos na inilabas ng Philippine Statistics Authority o P S A ngayong araw. Sa tala ng P S A, tumungtong sa three point nine percent ang unemployment rate ng bansa noong Marso na mas mataas kumpara sa naitalang three point five percent o one point eight million noong Pebrero taong kasalukuyan. Mula Pebrero hanggang Marso sa taong ito, ang agriculture and forestry sector ang nakita nilang may pinakamalaking pagbagsak sa employment rate na sinusundan ng transportation and storage, construction, mga nasa administrative and support service at mga aktibidad na may kinalaman sa human health at social work. Sa kabilang banda, tumaas naman sa forty-nine point one five million ang bilang ng mga Pilipinong may trabaho o negosyo sa buwan ng Marso na mas mataas din kumpara sa forty-eight point nine five million na naitala noong Pebrero. Nasa fifty-nine point eight billion pesos na Health Emergency Allowance o H E A ang naipamahagi na ng pamahalaan para sa medical frontliners ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ito'y mula sa ipinangako ng pamahalaan para sa frontliners sa larangan ng medisina gaya ng mga doktor at nurse na naglingkod noong kasagsagan ng COVID nineteen pandemic. Saad ng Pangulo, katumbas ito ng seventy-eight point nine two percent ng inilaang budget ng gobyerno para sa COVID nineteen H E A ng health workers. Inanunsyo ito ng Pangulo nitong Martes kasunod ng pagdiriwang ng Health Workers Day bilang pagkilala sa sakripisyo at serbisyo ng medical frontliners sa bansa. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.